Fishing hunting, oh. Paitide na. Ayan, oh. Pulang pula, pula yung tubig. Problema, ang daming ano, janitor saka buwan-buwan. Ayan, may mga lutang doon sa gilid mga ka-fishing hunting. Magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Ah, samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. At maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Ayan, papunta na tayo sa ating spot kung saan tayo muling mamumutok mga ka-fishing hunting. <laughs> Hahanap lang tayo ng pupwestuhan natin kung saan maganda ang lutang. At di pa rin po tayo nakaset up. Tingin-tingin muna tayo mga ka-fishing hunting. Dito muna tayo sisilip sa sapa. Tingnan natin kung may makapuputukan pa tayo. Medyo mabilis na yung agos. Kaya mga ka-fishing hunting, dito muna natin testingin. Ito sa dati natin pinupwestuhan. Yung puputukan natin sapa. Ayan. Set up muna tayo mga ka-fishing hunting bago tayo sumilip. Para pagka may natanaw tayo, mapuputukan na natin kagad. Ayan, puputukan ulit natin mga ka-fishing hunting. Ito lang ulit tayo, bumalik sa pinanghulihan natin kahapon. Ayan. Sa puno ng kamatsili. Ito naman natin mga ka-fishing hunting. Buhol-buhol pala yung breed natin. Eh, buhol-buhol pala. So ayan, mga ka-fishing hunting, good size. Oh. Puputukan na natin lahat ng makita natin. May puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Wala.
Nawala. Ito na lang. Eh, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Oh, may dala pang sukal mga ka-fishing hunting. Opo, sumabit na. Yun, sumabit. Yun. Napakarami ka dala kasi sukal eh. Yeah. Yan o. Oh. Ayan, good size mga ka-fishing hunting. Yun, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ay, malayo na oh. Oh, malayo na narating. Ganda kaya tama. Ayun, maganda-ganda tama mga ka-fishing hunting. Yun. Yan, malaki to mga ka-fishing hunting. Ayun oh. Oh, ayan mga ka-fishing hunting. Oversize. Hindi good size. Oversize. Oh. Okay. Yan, putukan tayo mga ka-fishing hunting.
Lumayo na. Lumayo na mga ka-fishing hunting. Sayang. Ah, ito to. Yun. Shoot pa rin mga ka-fishing hunting. Pero mahina na putok ng baril natin. Ayan. Lakas umatak. Tayo na nang narating. Hila-hila na naman damo. Yan mga ka-fishing hunting. Ayan mga ka-fishing hunting. Hinabula natin siya. Paalis na eh. Buti na-tsempuhan natin. Maganda pa ipatama natin. Oh. Ganda ng kulay dito ng mga tilapia mga ka-fishing hunting. Mga ka-fishing hunting, ah, tapos na tayong mamutok. Pakikita ko na po sa inyo yung huli natin dito. Mga ka-fishing hunting, ang ating huli, ang resulta ng ating pagtsatsaga. Kapag uuwi na tayo ng pangulam, salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po.